Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka na latest update sa Ruel and Rachel Love Team. Oh my angel, angel. sa pagpapatuloy ng ating istorya ay nagla nga nun ng mag-isa si Miss Rachel sapagkat wala pa si Kuya Roel doon at umalikitong ito ang Mindanao. Ngunit hindi ito naging hadlang upang makapag-usap sila sapagkat namimiss ni Miss Rachel at ng mga fans si Kuya Roel. Langga, bakit ka akyat? <laughs> Paano umakyat? What happened to your face, Rachel? Sabi ni Ma'am Jo Marie Namis. Ayan. Nagasgasan po tayo sa mukha. <laughs> Dahil sa paglilinis ko po, hindi ko po naman na sobrang gaan ay sobrang ano po. Lugyat po nung tinatapakan natin. So, ayun. Nagkanda, hurulog po. And parang nahihirapan ako ngayon magsalita. Parang kinakapos ako ng hininga ako. Ready na, ready na die, Dorian mo, sabi ni Dong sa sabi ni Sir Edmar. Salamat. Salamat lang ga. Request lang. Pag-video call kayo ni Rowell Dong. Pag-video huh? Pag-video call kayo ni Dong Rowell lang ga, para nasa. Video call. Hindi ko po takaw. Pero try po natin tawagan si Dodong Rowell. Natiko naman po tong cellphone kaya sige. Tawagan po natin kung anong ginagawa ni Dodong Rowell. Kaya po. Hindi <laughs> ko na uubos yung pagkain ko. <laughs> Kanina pa to. <laughs> Kaya Langga, sagutin mo yung tawag ko ah. <laughs> Sabi ko po, sige ka, pahinga ka. Tapos natawagan na natin. pasensya <laughs> siya na request lang. Saa sagutin. Baka di online. Hello lang ka. Ga ka? Ha? Ga? Kita marinig na kata ka ata. ha, ah, ha, sir, talaga racial, ha. Ang sabi ni Kuya, ni Kuya Alex. Langga, bakit walang kang sound? Ikaw marinig. May ba si Langga? Mag-hello ka sa ano, sa live. Kaso, ang, ang hina ata ng wifi mo dyan. Ayun na ba ga? ga, bakit walang kang sound? siguro. Naka Bluetooth po pa. Ay, <laughs> ayan, video <videographer>, pa si Langga. <laughs> Ga! Bakit mo lang sound? Ga, magsalita ka naman. Gagano na may sura mo. Ayusin mo yung filter, <laughs> Ay pa silang ga. mag ka naman sa live. Tinawagan nga nun ni Miss Rachel, si Kuya Ruel, na sa ganun ay makamusta ito sapagkat merong fan na nag-comment sa live ni Miss Rachel na hinahanda na daw ni Kuya Roel, pati na rin ang ibang kalingap doon, ang durian para kay Miss Rachel. Kaya naman natuwa si Miss Rachel at may fan din na nagsabi na tawagan na daw si Dodong Roel, nang sa ganon ay makapag-usap sila at makita sila ng kanilang mga fans kahit na sa video ko lamang. Ang hinan. Ang hinan ng soft. Ha? Ga? Sabi mo? Hindi ko marinig. Mahina ang signal. Matutulog ka na? Hmm. Matutulog ka na sana? Ah, nag-edit. Ay, nag-edit ka? Okay lang, tumawag. Ano ga? Di ko marinig. og gino. nang gino anong sound. Yan. Sige, magsalamin ka muna. <laughs> magsalamin ka muna lang ga. <laughs> Ang pogi mo dyan. Ikain <laughs> ka na? cả em cả nè Hả? Đây em cả đến Ờ Đây em cả Đây em cả Hả? sisigaw mo na dyan ha. Ah. Ang hina nung ano, nung volume. May deperation sa ito. Hindi pa marinig yung... Yung boses ni Dodong kasi may deperensya po yung cellphone. Nakakulit na tayo dito. Grabe Tawa yung tawa. Pasensya na po ah, Kasi nakakatawa kasi. <laughs> Hi, Caramel. <laughs> Sige, balong mo. <laughs> Ga. Hi. Ewan ko. Kaya nga, siguro ginagamitin na lang hey, ni Ali nang hey. ano. Bakit? Inano hey, ko talaga yan. Inano? Hey, Bakit lang? Inilaan ko talaga. Why? Kasi nga, nalilita kanina. Hindi, sobrang hihina na ba? Hindi ako. Hindi ako. Hina-hina? Oo, ang hina. na, ganyan oh, talaga rin oh. yan. Ima-off po nga yan. Dami ni Nasira-sira na siya. <laughs> ah, may problema po yung cellphone, kaya hindi po na <laughs> naririnig yung boses ni Langga. Langga, i-off ko muna yung cellphone, i -re refresh ko muna. Tapos, tatawagan kita ulit. Okay lang? Sige. Huh? Huh? <laughs> <laughs> Anong ginagawa mo? <laughs> ginagawa mo? <laughs> ha? Pogi mo dyan? <laughs> Gaan ang sekreto mo? Pagod. Talagang halatang halata na namimiss na nga ni Kuya Ruel and Miss Rachel ang isa't isa nun. Kitang-kita din na parang kinikilig pa nga si Miss Rachel sapagkat nakita niya nga si Kuya Roel kahit sa video ko lang. Todo sabi pa nga si Miss Rachel na napaka-pogi ni Langga Roel araw na yon. Andun din at kinamusta din ni Miss Rachel si baby girl na hawak ni Kuya Roel. Grabe at kahit nga nasa video call sila, ay kitang kita na kinikilig sila at miss na nila sa isa. Hila po. Naririnig na, naririnig na. Ah, nagigingina ko yung sarili ko sa salamin. Ay, langga. Okay, okay na. Ay, yan, okay na. Ay, tumusik no. Ano ba yan? Pero, ba? Okay na, okay na. Okay na, okay na. Okay na, okay na. Okay na. Okay na. Shout out po. <laughs> shout out po. Then, Kaya Mayroon cellphone yan. Dati kong cellphone. Ah, uh, saan na all? <laughs> kay Ali. Nak binigay ko na kay Ali. Narinig mo na? Narampo ulit. Oo, oo. Kailangan lang i-refresh. Kanina? Kanina? <laughs> ha? Hindi, di ko marinig. Kanina wala? Wala akong marinig. Kaya hindi mo narinig? Kaya hindi mo narinig yung sinabi oh, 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 oh. ko? Oo. Anong sinabi mo? I love you. Kaya <laughs> <laughs> joke. Yan mo. <man. laughs> Ga! <laughs> Si Jhansi. daw, si Jhansi. Hi, Jhansi. Pinagsamang Jhansi na Trixie. Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig. At talaga namang napaka-sweet na latest update sa Ruel and Rachel Love Lofty. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sumuli. Bye!